Hi po guys, welcome back to my YouTube channel again. It's me, Atheyah Mora. And for today's video, ay magvi-video na lang po tayo guys. So yun guys, let's get started. So for today's video guys, ay mag uh, um, magkakat po tayo nitong mga ito guys. So puputulin po natin yan kasi medyo malaki na siya. Yung violet po pala to na ano guys, bombil. And nakita nyo na po siya sa aming vlog, diba? So, nakita nyo po siya sa aming YouTube channel guys, aming vlog. So, nag-tour po kami no ng bulaklak. Gabi na po yun eh. Mag, malapit na magabi. So, ito po pala siya guys, ay hindi pa po siya bum- nagbubunga dati. Diba? Pinasok pa namin yung dito sa loob nito. Tapos, ngayon, nagbunga na siya. Guys, ayan oh, nagbunga na siya guys. Pandalawang ano na pala ko to guys. Pandalawang ano. Take kasi po may mga tao guys. Madami nagpapalayo ako, nandun ako sa layo. So, ayun na nga po guys. So, yun. And, ayan na po, meron na po siyang bulaklak ngayon. So, yun. Habang nagsasalita ako, nagpuputulin na natin siya. So, kaya pala to may bulaklak na guys kasi meron akong nilagay dito. Diba? May nilagay ako dito guys. Pinutulan ko na pala to kanina. Um, kaya, may nilagay ako dito guys. So, makakatulong po siya sa inyo para kung may bombil kayo guys na hindi na, na tumutubo, ganun, wala nang bulaklak, ganun, gamitin nyo siya guys. Okay po. Gamitin nyo po siya kasi nakakatulong po talaga siya guys. Opo guys, nakakatulong siya. So, yun. Ayan. Ayan po siya. So, nakakatulong po siya. And yun, yun po yung nilagay ko dito. Kaya po, naging maayos na po siya. Hindi ko naman po dadamihin yung pinutol ko kasi pangit din tignan. Kaya yun, yung mga ganito lang, ganun. Eto, puputulin ko na lang to. Ayan. So, ayun po. Eh, hindi ko po puputulin ko yung may tumutubo na ganun. Diba? Yun po. Ayan. Ang nilagay ko po pala dito guys, mamaya ko lang sasabihin. Ay, ngayon na lang pala. So, may tao guys, kaya binaba ko yung camera. So, ayun po. Oh, ang ganda na. Yan. Tama na dito sa taas. Dito naman tayo sa baba. Para ayan. Para pantay. So, ang nilagay ko po pala dito guys ay, sorry guys ah, medyo mahina na yung boses ko kasi baka may tao ulit. So, Yung mga nilagay ko po pala dito, ay yung nilagay ko dito guys ay, ano yun? Yung ihi. <laughs> Huwag kayong maano guys na anuhan kayo, luorin, ganun. Ihi po siya. So, ihi ng tao. So, sasabihin ko sa inyo guys para makatulong din sa inyo. Diba? Hindi lang ako yung marunong. Dapat kayo din. Kasi sabi to ng amars ko na pwede daw ganun. Para gumanda yung inyong ganito po guys. So, ayun po. So, para gumanda daw po yung, para mag, makalagay ng dahon yung bombil nyo ng mga bulaklak. Kung hindi na siya namumulaklak, magla-, madadagdagan ang malalagyan na ulit ng bulaklak, ganun. Diba? So, ayun, kagaya nito. Yan. Dito ko po nilagay yung ihi, guys. Um, isang beses lang po ako naglagay and yun. So, ilang week, ilang months, ganun. Mga dalawang month lang. Nag, ano na talaga siya. Nagtubo na talaga siya, guys. Kasi, natubo na jud siya, guys. So, kasi pumunta na ako dun ila mami kaya hindi ko lang, hindi ko na nasundan. Pero okay lang. Kasi diba, kahapon lang ako dumating. So, ayun. Ito. So, ayun. Dumating ako kahapon. Ayun. Ayan. Ayan. So, maganda na siya, guys. Diba? Yes. Ayan. Meron talagang bombil sa taas. So, hindi pa naman niya namumunga. Kaya, <laughs> hindi siya magpapaputol. Wag na lang. Hey. So, ayan po. Yun po, sana makatulong guys ha. Ihi po siya. So, yun. Bombil lang po yung alam ko eh, na pwedeng lagyan nun. Ewan ko po guys kung sa ibabaw pwede. Ganun. So, ayun. Kinakat ko na po siya. Yan. Yan. Para maganda tingnan guys. Kasi sobrang ano eh. Ayan. So, kanina, inano ko na to. Ganda na ba tignan guys? You know? Um, di ba guys, maganda na siya tignan, di ba? Hmm. Sobrang lipay ko guys na ano talaga siya. Na naayos, di ba? Nagsabi ako mamaros na mag ayusin ko to. Guntingin ko, ganun. Yan. So, hina-hina lang kasi may tinik kasi to eh. Ang hirap guys kasi isang kamay lang po yung ginagamit. Kasi naghawak po ng camera. Ayan po ako. Ayan. Ayun. Okay na guys. Ayan na. Ayan na guys. Okay. Okay na yan. Ito lang. Ayan. Ang hirap eh. Lang. Ang hirap ni guys. Ang hirap talaga niyang gawin.
Ayan. Okay na ba yan guys? Okay na yan. Kakatingon lang natin to dito. Ayan. Ano? Merong, merong gagamba. Ayan. <laughs> Okay lang yan. So, ayun. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayun o. Diba? Pa guys, maganda. So, dito naman po tayo sa isa kasi itong bombil na to, hindi po, hindi ko po siya naglagyan. Kaya, yan. So, hindi ko siya nilagyan and meron siyang mga namatay na dahon. Kaya, kuku-, kukunin ko siya. Ewan ko kung nakukuha ba sa camera po guys. Kasi, mahirap po. Hindi tignan yung pinuputol eh, kasi baka, baka mamatay yung bulaklak. Ayan. Ayan o. Sa likod. Yun lang kasi pinutol ko kanina eh. Eto pala guys, rose siya na pink. Ganun. Parang ganun no, ayan. Zoom pa natin, di ba? Pwede i-zoom ba? Di, doon guys, doon to yun guys, no? I-zoom natin yan. I-zoom. Ayan. Di ba? May ibang tao. Ay, nasali. <laughs> So, ito guys. And parang naging ano na siya, brown. Kaya kukunin ko na siya. Pero hindi ko po siya, wait lang. Pupuukin guys ha, hindi ko siya pupuukin. Yung maliit lang yung mga puputulin ko. Hindi siya kasi baka tumubo pa, diba ganun. So, ayun. Ito yung mga ganyan, putulin na yan. Ayan. Ah, ayan. So, ayun. Ito guys, yung mga bumbills, yun. So, dito naman pala tayo guys. So, malapit na tayong matapos guys sa video. So, sana guys, no, huwag nyo siyang skip kasi yun na nga yung sinabi ko. Baka hindi nyo siya maandinig, diba? So, ayun. Sayang naman. Ayun. Para perfect, bye-bye. Ay, masasayangan talaga. Sige lang. One, two, three, go. Mm, boom. Ah, perfect. Ayan, perfect na. She's perfect. Perfect. Po siya, guys. Pinuputol ko talaga siya. Ayan, so tapos na siya. Whew, para maganda. Putulin natin to. Gawin natin bilog. Ayan. Ayan. Ayan na. So, ngayon, puputulin natin. <laughs> Joke lang. So, puputulin na. Wala na tayong puputulin dito. Ay, ito na lang. Ayan. So, sobrang lightning naman ito. Hindi siya magpo-focus dito sa tungo. Ayan. Hindi siya nagpo-focus dyan sa bulaklak na yan. Oh, hindi siya nagpo-focus dyan. Ngayon, puputulin natin yung mga ano na mga, alam niyo yung mga gulang, ganun. Kasi kawawa sila eh. Sobrang init na ganun. Tapos, hindi pa sila na Ayan. <laughs> Ano? Ayan, nakikita niyo sa anino ko guys. No? Nakikita niyo ba guys sa anino? Nagbenta ko ng camera. Cellphone pala yan. Ayan na. Nakita niyo ba? Ayan o. Basta. Malapit na mag ten minutes. So, tapos na rin ako. Ayun na yung bomba. Ayun na. So, maglalakad na tayo. So, yun na nga guys. Please like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye. Thank you. Ito na mag-i-end ang aking video.
Prap, para para bap. But bakod. Ituan balik na sa gira.
Ayan, so, yun na nga guys. Yun yung kapatid ko. So, bye-bye.
Wala na ako ba?